Sa unang pagkakataon sa munisipyo ng Maluso, maging sa lalawigan ng Basilan, mga pulisya o PNP ng Maluso na siyang nanguna sa proyektong ito at sa pakikipagtulungan ng 14 Special Forces Company ng Philippine Army ay namahagi ng mga regalo sa halos 1,000 mga bata sa munisipyo ng Maluso. Ayon kay PNP Chief Inspector Almer Ismael, ang aktibidad na ito ay kung tawagin ay Pamaskong Handog para sa Batang Maluso na manggagaling pa sa iba't ibang barangay na kinabibilangan ng nasabing munisipyo. Ang mga bata ay nabiyayaan ng mga school supplies, school bag, t-shirt, tsinelas, towel, mga libro, iba't ibang klaseng laruan, balloons, sombrero, payong, alkansya at marami pang iba. Ang pagtitipon na ito ay dinaluhan ng gobernador ng Basilan na si Governor Jum Akbar, alkalde ng Maluso na si Mayor Indanan Daud, matataas na opisyal ng kapulisan at kasundaluhan. Kabilang dito sila Police Superintendent Mario Manzano Dapilloza, Lieutenant Colonel Cristobal Julian Perez, XO ng 104th Brigade. Narito ang pahayag ni Police Chief Inspector Ismael ukol sa programang ito.
Paskong handog para sa mga batang Maluso. So kami po kahit papaano nagpapasalamat na maraming bata po, nakikita po natin sa likuran natin. Maraming bata pong dumalo. Galing sa iba't ibang barangay po yan dito po sa Maluso. So nakikita rin po natin yung tuwa at saka yung saya sa kanilang mga mata na sa mga ibinigay nating regalo para sa kanila. So sana taon-taon kahit papaano By next year, kahit hindi na po kami yung chief of police dito, kahit hindi na po kami yung leaders dito sa Maluso, susundin po ng mga papalit po sa amin yung mga ganitong klase na. Nagkasama kami ni Captain Philip Ramil. So naging ano namin to nung kadete pa kami sa Philippine National Police Academy. Naging tradisyon namin noon nung kadete kami na bawat bata taon-taon binibigyan namin ng pamaskong handog. So yung tradisyon na yun dinala namin dito sa Maluso na kung saan ay binigyan din namin yung mga bata ng ganitong pagkakataon upang mag-gift giving po tayo sa kanila lahat. Ay hindi, actually first time po mangyayari dito sa Maluso. And I believe it will be the first time also na mangyayari dito sa buong probinsya ng Basilan po, na kung saan yung kapulisan natin at saka yung mga kasundaluhan natin ay mamimigay ng regalo sa mga kabataan. So, natutuwa kami kahit paano nakikita namin na successful dahil na rin yung sa mga suporta ng mga ilang personalidad na tumulong upang maiayos o upang maging successful yung activity natin.
Ang proyektong ito ay naayon sa konseptong Internal Peace and Security Plan, IPSP Bayanihan. Kaya naman namin naimbitahan ang iba't ibang sangay ng gobyerno lokal at pribadong ahensya. Ang sabi naman ni Captain Philip Ramil, Commander ng 14 Special Forces Company.
Actually, itong Pamaskong Handog, a week before, napag-isipan namin ni Police Chief Inspector Ismael na magkakandak ng ganitong activity, and then as part of IPSP Bayanihan na makipag collaborate or makipag tulungan kami sa lahat ng mga stakeholders, lahat ng mga agencies na nandito sa EOS o ginagalawan namin.
Ang munisipyo ng Maluso ay kinabibilangan ng mga kapatid nating Muslim at Kristiyano, kung saan nangingibabaw ang katahimikan at kapayapaan ng bawat isang naninirahan dito. Dagdag pa ni Captain Ramil.
Regarding naman sa security measures dito sa Maluso, hindi naman ganun kagulo, hindi rin ganun kataas ang risk. Gawang ang both Christian at Muslim ay nagkaroon ng magandang relationship dito sa Maluso. Ay talagang sa mga tao naman, bilib ako sa ngayon dahil nagtutulungan, walang hidwaan yung both Christian at Muslim, nagkakaintindihan at lalong pinagtibay sa ngayon ang kanilang ang relationship ng Christian at Muslim.
Para sa Balitang Pilipino ng ZamboTimes.com, Risa Lakbao nag-uulat.